Kahulugan ng dilaw na labrador sa panaginip. Ang mga dilaw na labrador ay nagdadala ng isang simbolo ng init at kabaitan. Sa mga panaginip, ang mga katangiang ito ay maaaring magpakita sa iba't ibang paraan. Ang panaginip tungkol sa isang dilaw na tuta ng labrador ay sumisimbolo sa pagiging mapaglaro. Ang pagkakaroon ng isang dilaw na labrador ay kumakatawan sa iyong pagnanais para sa kasiyahan at kaguluhan. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng mas kapanapanabik na pamumuhay. Gayun din, nangangahulugan ito na nababagot ka sa iyong kasalukuyang gawain. Kung nahihirapan ka makahanap ng kagalakan, ang panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador ay isang senyales na dapat kang magpasok ng higit na kasiyahan sa iyong gagawin. Pag-isipan subukan ng isang bagong libangan, paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay o paggawa ng mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo. Ang panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador ay hudyat din na kailangan mong humingi ng tulong sa iba upang malampasan ang isang problema. Ipinahihiwatig nito na hindi ka nag-iisa dahil may mga taong nagmamalasakit sa iyo at gustong tumulong sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador sa isang tali. Kapag nakakita ka ng isang dilaw na labrador sa isang tali, ito ay sumisimbolo ng pagsunod at pagpigil. Kung sa tingin mo ay natigil ka sa isang bagay, ang panaginip ng isang dilaw na labrador sa isang tali ay nagpapahiwatig na dapat kang lumaya sa mga hadlang. Mayroon kang kalayaan na gumawa ng iyong sariling mga pagpipilian at matukoy ang iyong kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador na tumatahol. Ang panaginip ng isang dilaw na labrador na tumatahol ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagkaalerto. Ito ay isang palatandaan na dapat ka magkaroon ng kamalayan sa panganib bilang isang banta. Kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pag-aalala, ito ay senyales na kailangan mong maghanda para sa isang bagay na nababahala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador na natutulog. Kapag ang isang dilaw na labrador ay natutulog, ang panaginip na ito ay nagdudulot ng kapayapaan at pagpapahinga. Ipinapakita nito na kailangan mong magpahinga. Kapag nakakaramdam ka ng pagod, ang panaginip ng isang dilaw na labrador na natutulog ay isang senyales na kailangan mong maglaan ng ilang oras upang makapagpahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipaglaro sa isang dilaw na labrador. Dapat mas masaya ka kung nanaginip kang maglaro ng dilaw na labrador. Ang panaginip ay isang senyales na naghahanap ka ng pagkakaibigan at koneksyon. Gayun din, ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na gusto mong bitawan ang iyong mga alalahanin at magsaya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador na manganganak. Ang panaginip ng isang dilaw na labrador na manganganak ay sumisimbolo sa potensyal na paglaki. Ang mga tuta ay nagpapakita ng mga bagong relasyon na umuusbong sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalaga ng isang bagay na mahalaga. Ang maternal instinct ng labrador ay nagpapakita ng pagnanais na pangalagaan at protektahan ng iba o marahil ang isang bagay na mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador bilang isang alagang hayop. Ang panaginip ng isang dilaw na labrador bilang isang alagang hayop ay nagpapahiwatig na pinahahalagahan mo ang katapatan at pagkakaibigan. Ang isang tapat na labrador ay nagpapakita ng malalim at makabuluhang relasyon sa iba. Bilang karagdagan, ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay naghahanap ng proteksyon. Ang isang dilaw na labrador ay maaaring magbigay ng kaginhawaan na gusto mo sa isang panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang dilaw na labrador na umaatake. Kapag ang isang dilaw na labrador ay umaatake sa iyo o sa ibang tao, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagdurusa sa loob. Ang isang taong itinuturing mong mabuting kaibigan ay magtataksil sa iyo. Ang galit ng labrador ay sumasalamin sa pagsalakay at hinanakit. Marahil ang taong ito ay nagseselos sa iyo sa mahabang panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na dilaw na labrador. Ang makakita ng patay na dilaw na labrador ay isang malungkot na imahe. Ito ay isang senyales na mawawalan ka ng isang bagay na mahalaga. Ang pagkamatay ng labrador ay sumasalamin sa iyong pagkabalisa tungkol sa pagkawala ng isang mahal sa buhay. Senyales din ito na hindi ka makakakuha ng suporta mula sa mga taong malapit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dilaw na tuta ng labrador. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga dilaw na tuta ng labrador, maaaring masaya ka at hinahaplos mo ang tuta. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong bumalik sa nakaraan para sa nostalgia. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong hanapin ang kaligayahang dating mayroon ka. Ipinapakita nito na naghahanap ka ng higit na kagalakan.